Sinampahan ng reklamong double murder ang apat na sospek sa pagpaslang sa mag-inang balikbayan sa Tayabas, Quezon. Kabilang dyan ang mag-asawang kaanak ng mga biktima. At live mula sa headquarters ng Quezon Provincial Police sa Lucena, nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa. Brian, kumusta ang investigasyon ng mga pulis?
Jiggy, dokumentado ng pulis sa mga palatandaang may nangyari ang krimen sa bahay kung saan tumira ang inang balikbayan. Nakakuha rin ng mga otoridad ng iba pang ebidensyang nakaturo sa away pamilya o away pera bilang tinitingnang motibo sa pagpatay sa mga biktima. Ginalugad ng Tayabas at Quezon Provincial Police ang bahay na ito sa barangay Isabang pasado alas siyete kagabi. Dito tumuloy ang mag-inang sina Lori Litada at May Motegi noong February twenty. Ang bahay pag-aari ng mag-asawang Charlie at Ligaya Pahulas. Mga sospek sila sa karumal-dumal na pagpatay kina Litada at Motegi. Ayon sa hepe ng Quezon Provincial Police, may bakas ng dugo sa sahig at dingding ng kwartong tinuluyan ng mag-ina.
Bungalow type ito. Uh, itong kwarto talaga na to ay uh, nakalaan o yun ang talaga ipinapagamit sa mag-ina every time na uuwi sila ng Tayabas.
Nakuha rin sa loob ng bahay ang perang aabot sa one point three six million yen o higit kalahating milyong piso. Nasa pangangalaga na raw ng Tayabas Police ang pera. Kasama ito sa mga ebidensya para sa reklamong double murder. Panatag ang Quezon Police na matibay ang kaso, lalo't may mga testimonya rin galing sa anim hanggang walong kamag-anak ng mag-inang biktima.
Doon sa kanilang salaysay ay mayroong sinasabi, may sinasabi na actual knowledge siya doon sa pangyayari niya.
Ngayong hapon, humarap sa piskal sa Tayabas ang mga testigo. Formal nilang inihain ang reklamo laban sa mag-asawang Charlie at Ligaya at dalawang tauhan ni Charlie. Bukod dyan, nanghingi ang mga otoridad ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa isa sa mga suspect na may passport.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.